Totoo pala yung kasabihan mga boss, no, na gumawa ka man ng maraming tama at kapag nagkamali ka ng isang beses, yung isang mali na yon ang mapapansin nila. Aray ko. Nga pala mga boss, ako nga pala ay natanggal sa aking trabaho bilang isang uh, delivery rider. At maraming nagtatanong, ano daw nangyari, bakit daw ako natanggal. Uh, ito, mahirap din kasi magpaliwanag through chat, uh, through text. So ito, kaya ginawa ko ng video at at least gusto ko rin maging awareness tong video na to sa mga kapwa ko uh, delivery rider na gumagawa ng content na mag-ingat kayo. So mga boss, sisimulan ko uh, nung November six, uh, pagpasok ko sa trabaho, so sinalubong na ako ng mga kasama ko, ibang mga rider na sabi sa akin na uh, pinapatawag daw ako sa opisina. So siyempre hindi ko alam kung bakit dahil wala naman ding message sa akin o ano man, wala akong idea. So yun nga, pagpasok ko ng opisina, so mat, uh, bungad agad sa akin, uh, sabi agad sa akin na uh, for for ano daw ako, uh, for pull out. So sir, tatapatin na kita, for pull out ka. So siyempre nagulat ako, uh, hindi ko din alam kung anong dahilan. Ako sir, bakit po? So ang paliwanag nila sa akin is dahil daw sa mga video na ina-upload ko sa aking page or sa aking mga content. Uh, tulad daw ng video na sa, nagbibideo daw ako sa labas ng hub. So yun eh, hindi ko naman alam. Uh, ang sa pagkakaalam ko mga boss ay bawal mag-video sa loob ng hub kasi syempre may mga private sila na may mga private sa loob or privacy, parang privacy, di ba? At sa labas naman eh, syempre hindi ko din alam dahil may mga kapwa vlogger din naman akong nagba-vlog uh, sa labas ng hub. At syempre kung yun naman ay bawal, uh, inihingi na rin natin ng uh, paumanhin sa kanila dahil hindi din naman, hindi ko din naman alam. Yung pangalawa mga boss na pinaliwanag nila sa akin na video is ayan, five pesos per parcel mga boss. Ayan, yung five pesos per parcel na yan. So ang content ko dyan sa five pesos per parcel na yan is uh, mag-a-add ng five pesos per parcel sa bawat deliver. So yan mga boss is, is content ko lang. Uh, nakita ko lang din yan sa content ng ibang vlogger. Tapos kinontent ko din. Ang naisip ko dyan is ano, yung time na siyempre at talamak yung uh, kurap dito sa Pilipinas. So naisip ko yan na pwede palang maging kurap din kahit sa maliit na bagay lang. Diba? So ayan, five pesos per parcel.
So pero hindi, wala akong masamang intention dyan mga boss at hindi ko yan gawain. So nakalagay nyo lang dyan, makikita nyo naman dyan is for entertainment purposes only. So parang naisip ko din yan, parang maging, kung may gumagawa man yan na rider na ka, mga delivery rider is ma-aware din si customer na may gumagawa pala ng ganyan o baka may gumagawa ng ganyan, is ma-aware sila na i-double check yung mga babayaran nila na parcel sa kanilang apps. Diba? So parang naging for awareness din yan sa mga customer. So sabi nila baka daw matrigger ang customer or anyone else, yung ganun, ganyan. So siyempre, uh, wala tayong masamang intensyon diyan. Tulad ng sinabi ko, uh, inihingi na rin natin yan ng pasensya sa kanila. So pangalawang video na sinend na sa akin nila is ito, ayan. Uh, ayan, nagpamine ako dyan ng, ayan, makikita nyo naman nagpapamine ako dyan na uh, ang sabi ko dyan is kinancel ng customer. So actually mga boss, is yan is content ko lang din. Uh, ako nag-order niyan at pinamine ko lang. O, ang content ko kasi is parang kinancel ng customer dahil may mga napapanood ako mga video live na parang pamain nito, pamain yan. So ayan, yun, yun yung naisip kong content. Uh, ako nag-order niyan, pinapamain ko. So baka daw may problema daw, baka daw magka ganito ganyan, gayahin daw ng ibang rider. So siyempre wala naman din tayong masamang intention dyan sa video na yan. At makikita nyo din nakalagay dyan is for entertainment purposes only. So ayan, kung kung naging masama ang dating sa kanila, so siyempre inihingi rin natin ng pasensya yon. At yung video na yan is na-delete ko na, wala na yan, hindi nyo na yan mapapanood sa aking page. At yung vid-, mga video ko naman mga boss is for entertainment lang, makapagpasaya. At yung iba naman ay ano, gusto ko lang maipahatid o maipaunawa sa ibang mga customer na yung hirap ng delivery rider na umulan, umaraw o bumabagyo, di ba, nasa kalsada tayo. So yun yun lang gusto kong maipaliwanag sa mga customer, sa ibang mga content ko diyan. So yun, uh, ano pa ba? Ah, yun, kung ano man naging dahilan nila dyan, uh, siyempre hinihingi natin ng tawad at siyempre si Lord na ang bahala sa atin. Sabi nga nila, kung may mawala sa'yo, baka mas may higit na rarating or mas may opportunity pa na darating. Yo, so siyempre sana ngayon wala tayong trabaho, naghahanap tayo, uh, baka meron kayo dyang alam, i-comment sa comment section, baka malay nyo ma-applyan ko, di ba, pwede ako. So nga pala mga boss, ah, nananawagan pala ako sa twenty-nine K followers na nakasuporta sa akin. Meron kasi akong, may mga may mga kapwa rider kasi ako na nag-P M, ah, nag-call na ilaban ko daw sila or ilapit ko daw yung concern nila. Kasi mga boss, alam nyo ba, ah, tingin ko kasi parang May mali sa nangyayari sa kanila. Ah, tingin ko parang naaabuso or na sasamantala. Kasi alam niyo mga boss, wala silang rest day. Ginagawa silang robot. Actually mga boss, naranasan ko din yan nung rider ako. Wala talaga kaming rest day. Wala kaming day off. Di ba mahirap? Umulan umaraw nasa kalsada kami tapos wala kaming rest day. So alam ko sa mga pag empleyado ka, dapat meron kang isang araw na rest day o pahinga sa loob ng pitong araw. At kung yan man ay mawalan, tatawagin nyo na work on rest day at depende na rin sa'yo kung ipapasok mo. So sa, kami wala talaga mga boss. Ano yung buong taon papasok kami? Ang masama pa nito mga boss, kapag ka nagkasakit ka, ay bawal ka, parang bawal kang magkasakit. Kasi pag nagkasakit ka, nag-absent ka, papaalam ka sa kanila, masama ang loob nila, pag-iinitan ka nila, hindi ka nila bibigyan ng schedule. Naranasan ko yan mga boss. Minsan tinatakot ka pa na ganto, ganyan. Kaya yan, gusto ko makarating yan sa kung sino man nasa, na pwedeng makatulong. Sa akin, okay lang yung pagkatanggal ko kung may mali man ako nagawa. Okay lang, may mali tayong nagawa eh. So siguro, tanggap natin yon na nagkamali tayo, natanggal tayo sa trabaho. Pero yung sa mga kasama ko, ayan, gusto kong mailaban pa yun sa kanila. Baka may mga tao na pwedeng makatulong sa kanila na ginagawa silang robot. So tingin ko ano to eh, parang pananamantala, di ba? Kasi natatakot silang magreklamo, natatakot silang mag-concern. Siyempre mahirap din talaga maghanap ng uh, trabaho, di ba? So pinakahuli, uh, payo ko na lang sa mga kapwa ko delivery rider, hindi lang sa mga kasama ko, sa lahat ng mga kapwa ko delivery rider, uh, huwag kayong magpagalingan, huwag kayong magsilipan. Kasi kapwa nyo lang, sariling delivery rider nyo lang din ang makakaunawa at makakaintindi sa sarili ninyo. Walang ibang makakaintindi sa inyo kundi mga sarili nyo lang. Kasi kayo ang nakakaranas ng hirap o kayo nakakaranas ng ulan, araw at bagyo sa kalsada. Kaya kayo lang din ang makakaintindi sa bawat isa. Hindi kayo maiintindihan ng mas mataas sa inyo dahil iba ang sinusunod nila at may sinusunod sila. At iba din ang gusto nila sa gusto nyo mga boss. Kaya ayan, so yun, ride safe sa inyo. Yun na yung pinakahuling message ko. Ride safe sa inyo. Ingat kayo palagi.